Ito yung mga bagay na dapat natin hindi gawin o dapat natin iwasan ngayong darating na Holy Week. Una dito na dapat hindi kayo masugatan sa buong linggo ng Holy Week. Kasabihan kasi ng matatanda, once na masugatan ka, matagal daw ito maghilom. Pangalawa sa pamahiin na ito ngayong Holy Week ay yung bawal daw mag-ingay. Dahil sa Holy Week patay daw ang Diyos, kaya dapat bawal daw mag-ingay para hindi magambala ang mga masasamang espiritu. Dahil ang Holy Week ay pagninilay-nilay na kung saan dapat tahimik lang. Pangatlo nga sa pamahiin na ito na bawal daw kayo magbiyahe-biyahe o bawal daw mag-travel. Kasi daw sa panahon ng Holy Week wala daw Diyos at aktibo ang mga demonyo o yung mga masasamang espiritu, kaya lapitin daw ng aksidente or disgrasya. At ang pang-apat na pamahiin ngayong darating na Holy Week na bawal daw maligo ng hapon sa pagitan ng alas tres hanggang gabi. May kasabihan daw kasi ang matatanda na once daw maligo ka ngayong Holy Week ng within alas tres ng hapon hanggang gabi ay may chance ka daw na malasin buong taon. At ang panglima nating pamahiin na bawal daw magwalis kahit umaga o gabi sa araw ng Biyernes Santo. Kasi ayon sa matatanda na kung magwawalis ka man daw sa Biyernes Santo ay mamalasin ka daw at tinataboy mo daw ang swerte na darating sa'yo. Iilan lang yan sa mga pamahiin ngayong Holy Week o darating na Holy Week. Kaya mag-iingat tayong lahat at marami pang ibang pamahiin at ayon sa kasabihan na dapat daw natin itong paniwalaan at sundin kasi wala naman daw mawawala.